Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video guys, nag-crave ako ng something maanghang dahil mahilig talaga ako sa spicy. Ewan ko ba, hinahanap-hanap talaga ng dulo ng dila ko yung maanghang, char. Para lang po ito sa mahilig sa maanghang na tulad ko, char. Gumamit lang ako ng dalawang itlog dyan and then binati ko, nilagyan ko ng kaunting asin para yung egg may lasa na siya. At pagkatapos kong lutuin yung itlog, in-add ko na yung sibuyas at saka siling haba. Then pinagsabay ko na yung sibuyas at saka chili. Yung chili nila dito guys, hindi ganun kaanghang, saktong-sakto lang talaga. Kayang-kaya mo siyang papakin. So mas masarap kasi yung sibuyas at yung chili na medyo crunchy pa siya, mas masarap siyang kainin. And then nag-add na ako dyan ng bagoong. So yung bagoong lang talaga ang pampalasa ko dyan, wala nang iba. So nung okay na nga siya, in-add ko na yung pechay. So naglagay ako dyan ng pechay para naman additional vegetable. O, diba? Healthy ang gulay, char. After ko siya imikos-pikos, tadaan! Ayan, luto na guys. So try nyo na to guys. Kung mahilig kayo sa spicy, pwedeng pwede to sa inyo. Napakasarap at napaka-affordable pa. Kasi alam kong nasa kitchen nyo lang tong mga ingredients na ginamit ko. Sigurado pag natikman nyo to, mapapamura kayo sa sarap. Charot! Para lang po ito sa mahilig sa maanghang guys. Spicy egg with pechay and bagoong. Let's eat guys. Thank you for watching. Bye!